Ito na, may suga na tanan. Jadto, jadto. Ayan na, ayun. Ay, bakit walang ilaw ito dito? Ah, pinatay mo yun dito? Dito? Ito na. Ang galing, galing. Jari, iya, may lagi.
Ini, hindi ba?
Awha mo dyan. Aw, dyan na. Ini talaga kaya nakaka natatuwa ako dito. Sobrang laki. Yan. Tapos,
Itulak mo dyan.
jari, tapos na sa, sa hagdan. Yan, sa dalawang kwarto.
Iya, ba siya?
Ta aray! Tapos, ito yung C R.
Online siya.
Nakauna. Pintura ng kasunod. Ano ko, sabi mo?
Tulak.
Ito, itulak? Ay, si Paring Payoy, patulong ka muna.
Dikit mo ka.
Ayan na ang C R namin. Isang C R na lang ang hindi na tiles.
Eh, di, lagyan sa taas, makuha ko ito, mabutan mo ito.
Madali naman yung akram ni ilang.
Base na sa tunay mo dako na sa pagkuan.
Kaya ito sa
Puta. <laughs>
Para ba?
Adaw na sa pa kaya na ito pampalit.
Kaya na ako, yung tagkuhan, hagdanan, dako man.
Ha? Ha?
Sa hagdanan, dako, sa tadako na ito.
Ah, pati sa ano? Sa C R.
Oo. Kaya lima doon na eh.
Tapos, ito naman yung C R namin na tapos na. Yan, kumpleto na siya. Ito na. May ano na to. May shower na. Ano, ano na dito.